Yung isang kotse naman, na ano yung battery, ayaw mag-start kaya bibilan na rin namin ng battery. Hindi kami tuloy makakalabas ng Cavite ngayon kasi ano, yung wala pang, bibili pa lang kami ng battery, e-coding tong isang kotse. Dapat dito lang kami around Dasma. Yung gusto ko sanang kainan, ano eh, doon sa Imus. Kaso sabi ni Daddy, ano daw, baka mahuli kami. Kaya dito na lang kami sa SM para makabili din kami ng battery. Every 2 years na ba yung battery? Mahigit din, no?
Mahigit.
Oh, ayaw mag-start kanina eh. Kaya bibila namin ng battery. So ngayon, pupunta na naman tayo ng SM. Monday ngayon, hindi kami talaga sumasabay ni Daddy pag Saturday, ay pag Sunday, kasi nga ang daming tao. Eh ngayon Monday. Actually, kahapon ko pa yun talaga, ano na, kakain kami kaso parang gusto ko kasing mag-ano ngayon, fasting, fasting. Eh di nag-serum ako kanina. Eh ngayon, kaya bawal ako maarawan. <laughs> Dito na lang tayo sa SM Pala-Pala kakain para. Kasi kung uuwi pa kami para magpalit ng battery, gutom na kasi si Daddy.
Yan, Amaron.
Ito may Motolite na yan.
Amaron. Sa Amaron yung battery natin eh.
Ha?
Amaron. Ayan oh.
Amaron.
Mm.
Ayan, bibili si Daddy ng battery. Dito. Ayan. Balikan ko kayo guys mamaya pagkabili ni Daddy ng battery.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ayan guys, nandito na tayo sa SM. Magpa-park lang tayo sandali. Tayo guys. Tayo na dinner. Pero dinner namin alas 3 na. Hindi na naman kami bumagsak. Gusto ko sana sa Aristocrat, kaso nga coding Yung gamit namin car. Pagbalik namin ng bahay, magpapalit pa siya ng battery. Eh, syempre, gutom na gutom na siya kung uuwi pa kami. Ito na lang, masarap din naman dito.
A little longer than a few minutes later.
Sorry guys, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na naman ipakita yung kakainin namin ni Machete ko. Papa, Papa. Ito, belly bangus. Sinigang. Tsaka yung crispy patang gusto niya. <laughs> Kain muna kami guys. <laughs> Sobrang lakas ng ulan guys. Tingnan mo. Ang dami naman, konti lang nakain namin ni Daddy. Ayan oh. Ayan. Puro large kasi yung sinerve sa amin. Eh syempre, dahil gusto kong kumain ito. <laughs> Hello mga anak! Sorry! <laughs> Nagpapasaway na naman ng mami at daddy. Kain kami ng dairy. Ayan oh. Tapos alam niyo kung nasan si daddy. Ayun! <laughs> Nabili pa siya ng tinapay niya. Magtitinapay pa siya. Nandito kami sa ano ba to? French restaurant ba to? Ayan, oh. Matamis din pala. Ay, matamis! Yan ang daddy niyo, oh. Ha? Dumali na naman ng, ano, ng matamis, oh. Ayan, oh. Oh. Kakakain lang yan. Busugin natin, magkakabit daw siya ng battery. Oh. Ayan ang daddy niyong pasaway, oh. Kain ng kain ng matamis, oh. Tapos, pag inaaya ako sa doktor, magpa-check up, tigas ulo. Kanina tinatanong ng mga anak mo kung kailan daw check up natin, eh. Sabi ko, ewan ko dyan sa daddy mo. Sarap. Chocolate pa yung pinili niyang flavor. Sobrang lakas ng ulan sa labas, guys. Grabe. Uwi na sana kami kasi magkakabit pa si daddy ng battery kaso ano, ang lakas ng ulan sa labas, kaya magpapatila muna tayo. Kain dito. Anak ko, ate, oh, favorite ni ate kumain dito eh. Ang sasarap ng bread dito. Medyo pricey nga lang. Magkano yung bread mo dito?
125.
125?
Hmm.
<coughs> Nasa mid pa ako.
Meanwhile.
Welcome po sa ating first vlog-vlogan. Nakagita po ang kuya nyo with matching motorcycle gloves, wrist guards, side rear view mirrors, yan. Reflective po na bag, helmet, bell, bike bell. So, kaya ho bell kasi ayun ho mas pinapansin dito kaysa sa mga busina. Tapos ito po yung sasakyan natin. Yan po. Electric unicycle. Mag-helmet lang ho ako at ayusin lang ang bell and then let's go. Alright, so naka-gear up na tayo ngayon. All geared up with the wheel. Yan ang wheel ah. I'll try my best to get good shots habang naka ano. Yeah, capital. Yay! Ante lang tayo for lunch. Okay, make sure wala naiwan. Wala naman. Quick ikot lang sa park. And that's it. That's it. Yay! I'm moving. I am moving. Nice. Maganda sana yung 360 cam, pero mahal at masyado na magastos for a hobby. <laughs> Okay na to. Tamang footage lang. Ikot tayo dito sa parang bike trail. Parang bike trail nila. Pero, hindi. Nice. Yay. Aga lang tayo. Because sometimes, may mga nag-walk, no? Dito, sa bike trail. So we have to be cautious. Na hindi tayo dito. And just in case, may tao sa harap, we can always use this. Yay! I could choose to go faster, but no. Tamang ano lang tayo. Responsible driving. Sana rinig niyo ako.
Rizal Park, yay! Lagi tayo dapat naka-gear. Always gear. Careful lang din dahil pag nalaglag ang cellphone, walang pamalit. Pinambili na nito. Yeah. This is a really good wheel. It's at low speeds, it's really, how do I say this? Really nimble, really zippy. You could maneuver it easily. Sometimes you would ask for more power, but this is enough for your purpose. Kita kasi may tao. Balikan natin. Yan, hindi naman ako pinansin. Tapos yan, kaya niya. Merong biker sa harap ko. Kita. Oh, careful! Be careful! Be careful! <laughs> Tumuna siya sa gilid. Tumuna siya sa gilid. Halos off na nung pa. Sabi ko lang, be careful kasi nga, mahirap. Baka siya magsemplang. Yan. Yeah. Be careful too. Hindi lang siya, pati ako. Yan. So see, reflective yung aking mga bags, yung mga straps, even the shoulder somewhere here sa arms ko. It's reflective. Excuse me. Passing through. Yeah, may nakaano ko sila nag-picture ng mga relax. Punta na ako. Thank you. Thank you. Just passing through. Thank you. Yan, so sabi ko papas na ako. Yan. Try ko umakyat dun sa yung kanina inakyat ko. Yung parang trail. Hindi naman trail, pero pa-uphill lang. I'll try. Just passing through on your left. Yeah. Ayan. So, akit lang ako dito. Ayan.
Cecilian Park. 4 months Insta360 ang gamit ko. Ayan o. Yung surface niya ay parang graba ng onte. Pero okay lang. Okay. Medyo maingat tayo. Lalo pababa. So focus muna ako dito. Nakakatawa naman. Nakaka-enjoy din yung paggaganito. And the good thing is, hindi ka nagbabayad ng insurance, hindi ka nagbabayad ng gas. So, charge mo lang, parang cellphone, parang e-bike actually. It's actually electric unicycle. So, ayun, may nagdito. Stop na tayo para ano na. Pahinga na. Bye!
Just then.
Ang lakas pa ng ulan, guys. Hindi pa tayo makalabas ng SM. Hindi pa tayo maka-uwi. Kasi nga ang lakas ng ulan. Hanggang dyan na lang muna, guys, ha. Till the next video. Bye!